Isang mapagpalang araw sa inyo mga kasimbahay. Halina't makinig at magnilay sa salita ng Diyos para sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, lumapit ang isa sa mga eskriba kay Jesus at tinanong siya, "Alin pong utos ang pinakamahalaga?" Sumagot si Jesus, "Ito ang pinakamahalagang utos. Pakinggan mo, Israel, ang Panginoon na ating Diyos. Siya lamang ang Panginoon. Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, ng buong pag-iisip, at ng buong lakas. Ito naman ang pangalawa. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Wala nang ibang utos na hihigit pa sa mga ito." "Tama po, Guro," wika ng eskriba. "Totoo ang sinabi ninyo. Iisa ang Diyos at wala nang iba liban sa Kanya. At ang umiibig sa Kanya ng buong puso, buong pag-iisip, at buong lakas, at ang umiibig sa kapwa gaya ng kanyang sarili, ay higit na mahalaga kaysa magdala ng lahat ng handog na susunugin at iba pang mga hain. Nakita ni Jesus na matalino ang kanyang sagot, kaya't sinabi niya, "Malapit ka nang mapagbilang sa mga pinaghaharian ng Diyos." At wala nang nangahas magtanong kay Jesus mula noon. Pagsasadiwa. Sa Ebanghelyo, nilinaw ni Jesus ang dalawang pangunahing utos. Una, mahalin ang Diyos ng buong puso at kaluluwa. At ikalawa, mahalin ang kapwa gaya ng sarili. Sa Deuteronomio, isinaad na ang pagmamahal sa Diyos ay dapat isapuso, ulit-ulitin sa mga anak, pag-usapan sa lahat ng pagkakataon mula sa paggising sa umaga hanggang sa pagtulog sa gabi. Itatak sa mga kamay bilang tanda at iukit sa pader bilang paalala sa paningin, saan man tumingin. Dito lamang niya lubos na matatagpuan ang dahilan ng kanyang pag-iral at makalalakad sa daan patungo sa kaharian ng Diyos sa kabilang buhay. Sa Salmo labing pito, Maalab ang pasasalamat at papuri ng salmista sa minamahal niyang Diyos dahil ito ang kanyang lakas, kuta, tagapagligtas at kalasag sa lahat ng pakikipaglaban sa mga kaaway. Walang sino mang makadadaig sa kapangyarihan ng Diyos at ito rin ang dapat panaligan ng bawat tao sa kanyang pang-araw-araw na buhay. Magiging makabuluhan, matiwasay, at maligaya lamang ang kanyang pakikipag-ugnay sa kapwa kung ang Diyos ang magiging pamantayan ng kanyang mga pagpapasya at pagkilos. Sa madaling salita, ang dalawang utos na iniaatas ni Jesus ay dapat maging simula at wakas ng kanyang buhay dito sa lupa.
Malaki ang hamon sa atin ng mga pagbasa sa araw na ito. Nawa gabayan at pagpalain tayo ng Diyos upang maisabuhay ang hamon at diwa nito. Ako po si Father Angelo Paulo Asper ng Society of Saint Paul. All for the Gospel.